Paano harapin ang mga bastos nang hindi nawawala ang dignidad mo? Sa bawat lakad natin sa buhay, lagit-laging may makakasalubong tayong mga taong hindi marunong rumespeto, yung mambabastos, mapangmata at parang palaging galit sa mundo. Masakit, minsan, nakakainis, pero ito ang katotohanan, hindi natin kontrolado ang ugali nila. Ang hawak lang natin ay kung paano tayo tutugon. Pwedeng magalit, sumagot, o patulan. Pero sa tuwing ginagawa natin yon, para na rin nating binigay sa kanila ang kapangyarihang kontrolin tayo. May mas matibay, mas tahimik, mas marangal na paraan. At dito, pumapasok ang Stoicism. Ang Stoicism ay isang pilosopiya, hindi lang para sa matatalino, kundi para sa matatag. Tinuturo nito ang katahimikan sa gitna ng kaguluhan, ang tibay sa gitna ng tukso, at ang kontrol sa sarili sa gitna ng kawalang respeto. Ibig sabihin, hindi mo kailangang sabayan ang sigaw. Hindi mo kailangang bumaba sa antas ng iba. Dahil ang tunay na respeto sa sarili, hindi hinihingi, pinaninindigan. Kapag may taong walang galang sa iyo, madaling gumanti. Pero mas makapangyarihan ang katahimikan na may dangal. Kapag pinili mong hindi patulan, hindi ibig sabihin mahina ka. Ibig sabihin malakas ka nang hindi kailangang manakit. Tandaan mo, ang taong bastos ay naghahanap ng reaksyon. Kapag binigay mo, panalo sila. Pero kung nanatili kang kalmado, ikaw ang may hawak ng laban. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko ang 5 konkretong paraan kung paano harapin ang mga taong bastos nang hindi mo kailangang ibaba ang sarili mong dangal. Magagamit mo ito sa opisina, sa tahanan, sa social media, saan ka man dalhin ng buhay. Kung pagod ka ng laging ubos ang emosyon, kung gusto mong maging mas buo sa gitna ng ingay, at kung nais mong ipakita na hindi ka madaling matinag, panatilihin mo ang panunood dahil ang lakas, hindi yan palaging pasigaw. Minsan, ang tunay na tapang ay nasa katahimikan ng taong marunong pumili ng laban. Number 1, tahimik na titig. Ang sandatang hindi nakikita. Sa mundong puno ng ingay, lagi tayong makakatagpo ng mga bastos, yung tila ba ang lakas ng loob pero kulang sa respeto. At natural lang, bilang tao, ang ipagtanggol ang sarili kapag tayo'y binastos, ininsulto o pinahiya. Pero ang totoo, kapag pinatulan natin sila, parang sinabayan na rin natin ang sayaw nila. At minsan, sa halip na gumaan ang pakiramdam, lalo lang lumalala ang gulo. Pero may isang sandata na madalas nating nakakalimutan, tahimik.
Matatag, simple, ang tahimik na titig. Paano ito gumagana? Kapag may sumigaw sa'yo, nambastos o nagpakitang gilas, para lang maliitin ka, huwag kang sumagot, huwag kang magpaliwanag, huwag kang gumanti. Tumingin ka lang, diretso sa mata, walang galit, walang emosyon. Bakit? Dahil karamihan sa mga bastos, reaksyon ang hanap. At kapag hindi mo ito ibinigay, parang biglang naputol ang supply ng hangin sa apoy nila. Tahimik kang titig lang. At ang epekto? Madalas, sila pa ang nauutal, sila pa ang napapahiya, sila pa ang tumitigil dahil hindi ka nila nakuha. Isang halimbawa, nasa isang meeting ako noon at may kasamahan akong paulit-ulit akong sinasapawan. Bawat salita ko, pinapasok. Bawat punto ko, binabara. Sa una, sinubukan kong magsalita ng mas matapang, pero walang nangyari. Hanggang sa isang araw, napagod na ako sa pakikipagtagisan. Kaya sa halip na sumagot, tiningnan ko lang siya. Tahimik, matatag, walang emosyon. At doon nagbago ang lahat. Tahimik ang buong kwarto. Nagulat siya, nataranta, at sa huli, siya na mismo ang tumigil. Hindi dahil pinahiya ko siya, kundi dahil pinakita kong hindi ako kailanman bababa sa antas ng kawalang respeto. Mula noon, naging maingat na siya. Hindi ko siya sinigawan, wala akong binigkas, pero napakinggan niya ako at ito ang aral mula sa Stoicism. Hindi natin kailangang patulan ang bawat insulto. Hindi tayo laging kailangang sumagot para manindigan dahil minsan ang pinakamaingay na sagot ay ang katahimikan at ang pinakamatibay na paninindigan ay ang isang tinging hindi natitinag. Kapag natutunan mong kontrolin ang emosyon mo, kapag hindi ka na basta-basta napapareact at pinipili mong manatiling kalmado, ikaw ang tunay na may hawak ng sitwasyon at sa ganitong paraan ipinapakita mong hindi mo kailanman papayagang ang bastos ay magkaroon ng kapangyarihan sa buhay mo. Dahil sa dulo ang respeto, hindi yan hinihingi, pinapakita at pinipili. Number 2, gamitin ang katahimikan bilang sagot. Araw-araw may makakasalamuha tayong mga taong parang ang misyon ay mangpuna, mang-asar o magbitaw ng salitang masakit, hindi para tumulong, kundi para sadyang sirain ang loob mo. Minsan nga, hindi sila talaga galit sa'yo, gusto ka lang nilang mapikon. Gusto ka lang nilang makitang bumigay. At sa sandaling yon, kapag pumatol ka, panalo na sila. Pero may isang sandatang hindi mo kailangang isigaw, hindi mo kailangang ipaliwanag, at hindi kailanman nauubos, katahimikan. Paano ito gawin? Kapag may nagsabi ng masama tungkol sa'yo, mapanliit, mapanira, mapanakit, huwag kang sumagot. Huwag kang magpaliwanag. Huwag mo silang bigyan ng entablado.
Manahimik ka dahil ang totoo, ang mga taong ganito ay gutom sa atensyon. At kapag pinakain mo sila ng reaksyon, lalo lang silang lalakas. Pero kapag nanatili kang tahimik, parang tinanggalan mo sila ng mikropono sa sarili nilang palabas. Bakit ito epektibo? Dahil ang katahimikan ay hindi kawalan ng sagot. Ito ay pahayag ng kontrol. Kapag hindi mo sila pinansin, ipinapakita mong hindi mo sila binibigyan ng kapangyarihan na baguhin ang emosyon mo, ang araw mo, ang sarili mo. Minsan, ang hindi pagsagot ay mas malakas pa kaysa sa kahit anong tuligsa. Tahimik kang nananatili, pero sila ang natutunaw. May pagkakataon noon, may nagbigay ng komento tungkol sa trabaho ko, hindi makatwiran, hindi rin totoo, pero malinaw na gusto lang akong bastusin. Sa una, naramdaman ko ang pag-init ng ulo ko. Gusto kong sumagot, ipaglaban ang sarili ko. Pero pinili kong tumahimik, wala akong sinabi, wala akong tingin, wala akong reaksyon. At anong nangyari? Hindi siya natuwa. Hindi siya lumakas. Nawala ang gana niya kasi hindi ko siya sinabayan. Wala siyang makitang kahinaan sa akin. At ang mga taong nakapaligid, nakakita sila ng malinaw na larawan, isang taong nagpapapansin at isang taong buo ang loob na hindi patulan. Sa dulo, hindi ako ang napahiya, siya ang nabasag. Aral mula sa Stoicism, hindi lahat ng atake ay dapat sagutin. Hindi lahat ng insulto ay dapat patulan. Minsan ang hindi pagsagot ay isang anyo ng tapang. Ang katahimikan, kapag pinili sa gitna ng gulo, ay tanda ng mataas na paggalang sa sarili ayon sa Stoicism. Huwag mong ubusin ang lakas mo sa mga bagay na hindi mahalaga. Pang-asar lang yan. Huwag mong sayangin ang dignidad mo sa pakikipaglaro sa mababaw. Kaya sa susunod na may taong bastos na gustong hilahin ka pababa, huwag kang bumigay, huwag kang sumagot, huwag kang magpaliwanag. Tumahimik ka, tumayo ka ng matatag, at panoorin mo silang mawalan ng gana sa sarili nilang laro. Sa huli, ang katahimikan mo ay magiging sagot na hindi nila makakalimutan. Number 3, hindi lahat ng desisyon kailangang ipaliwanag. Sa buhay, hindi nawawala ang mga taong mahilig makialam. Kapag may pinili kang landas, may magtatanong agad, "Sigurado ka ba? Bakit yan ang pinili mo? Hindi mo ba naisip kung anong mawawala sa'yo?" Minsan parang simpleng usisa lang pero kadalasan, may kasamang paghusga. At minsan gusto ka lang nilang pagdudahan. Dito pumapasok ang isang mahalagang prinsipyo sa Stoicism.
Hindi mo kailangang ipaliwanag ang bawat desisyon mo. Hindi sa lahat ng oras kailangang magpaliwanag at hindi lahat ng nagtatanong ay karapat-dapat sagutin. Paano ito gawin? Simple lang. Kapag may nagtanong ng bakit, huwag kang magbigay ng mahabang paliwanag. Sabihin mo lang, dahil gusto ko, dahil pinili ko. Kasi pakiramdam ko ito ang tama para sa akin. Walang depensa, walang justification. Tapos ang usapan. Bakit ito epektibo? Kapag pinahaba mo ang sagot, para mong binuksan ang pinto sa panghuhusga. Bibigyan mo sila ng pagkakataon na questionin ka, salungatin ka, at iparamdam sa'yo na mali ang pinili mo. Pero kung simple at diretso ang sagot mo, wala silang mahuhugot, wala silang maikakapit na argumento. At yan ang anyo ng paninindigan. Ang taong may tiwala sa sarili, hindi kailangang humingi ng pahintulot at lalong hindi kailangang magpaliwanag para lang mapatunayang tama siya. Isang tunay na halimbawa, may kaibigan akong nagpalit ng career. Iniwan niya ang isang stable na trabaho, sweldo, seguridad, posisyon, lahat ng ayon sa pamantayan ng iba. Lumipat siya sa larangang mas malapit sa puso niya. At gaya ng inaasahan, maraming nagtanong, bakit mo ginawa yan? Hindi ka ba natatakot? Paano kung mabigo ka? Ang sagot niya, dahil gusto ko. At doon natapos ang usapan. Hindi siya nagpaliwanag at dahil doon wala rin silang mapuna. Pinakita niya na siya ang may hawak ng manibela ng buhay niya. Aral mula sa Stoicism. Hindi mo responsibilidad ang opinyon ng iba. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang bawat galaw mo, lalo na kung hindi naman sila kasama sa pinagdadaanan mo. Mamuhay ayon sa paniniwala mo, hindi sa mga agam-agam ng ibang tao. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa kahit sino. At sa totoo lang, ang mga taong mahilig magtanong ay kadalasan hindi interesado sa sagot. Interesado lang silang maghanap ng mali. Kaya sa susunod na may magtanong, bakit yan ang pinili mo? Sagutin mo lang ng buo ang loob, kasi gusto ko. At kung hindi nila matanggap, problema na nila yon. Number 4, lumayo sa mga taong hindi marunong rumespeto. Hindi lahat ng taong kasama natin sa araw-araw ay tunay na mabuti para sa atin. May iba na palaging nambababa, nang-aalipusta at pinaparamdam na kulang ka kahit ibinigay mo na ang lahat, mas masakit. Minsan sila pa ang mga kaibigan mo, katrabaho o mismong pamilya. Pero tandaan mo to, hindi mo kailangang manatili sa tabi ng mga taong hindi ka nirerespeto. Hindi obligasyon ang tiisin ang kawalang-galang. Paano ito gawin? Kung may taong paulit-ulit kang minamaliit, laging nagmamagaling, o hindi kailanman sinusuportahan ang mga desisyon mo, huwag mo silang patulan. Huwag mong ubusin ang oras mo sa taong hindi mo rin naman kayang pagkatiwalaan ng respeto.
Hindi mo kailangang makipagtalo. Hindi mo kailangang baguhin sila. Ang kailangan mo lang gawin, unti-unting lumayo. Bawasan mo ang oras na ibinibigay mo sa kanila. Iwasan mo ang mga usapan na puro panghuhusga at paninira. At higit sa lahat, piliin mong samahan ang mga taong pinaparamdam sa'yo na may halaga ka. Wala kang kailangang eksenang gawin. Wala kang kailangang ipaliwanag. Lumayo ka ng tahimik, matino at may dignidad. Bakit ito epektibo? Doon mo mararamdaman kung gaano ka na pala nabibigatan. Kapag lumayo ka, biglang gumagaan ang pakiramdam. Parang tinanggal ang pabigat sa likod mo na matagal mong tiniis. Doon mo lang marirealize, ang tahimik pala ng mundo kapag wala na yung ingay ng taong hindi ka kayang igalang. At higit pa doon, makikita mo kung sino ang tunay mong kaibigan. Dahil ang mga totoong kaibigan, hindi kailanman magpaparamdam sa'yo na kulang ka. Kapag lumayo ka sa mga hindi marunong gumalang sa'yo, hindi mo lang sila tinatalikuran, pinipili mo rin ang sarili mong halaga. Isang tunay na halimbawa, may kaibigan ako noon, mahilig siyang mang-asar. Hindi lang biro kundi yung tipo ng panlalait na may halong yabang. Parang gusto niyang iparamdam na laging siya ang tama. Laging siya ang mas magaling. Noong una, tiniis ko. Inisip ko, ganun lang siguro talaga siya. Pero habang tumatagal, unti-unti kong naramdaman na bumababa ang tingin ko sa sarili ko. Hindi na ako komportable. Hindi na ako masaya sa presensya niya. Kaya't imbes na makipagtalo, unti-unti akong lumayo. Hindi na ako sumasama. Hindi na ako nakikisali sa mga usapang puro panlalait. At anong nangyari? Lumuwag ang dibdib ko. Nawala yung stress. Wala na yung mga komento na sumisira sa araw ko. Doon ko napagtanto, hindi ko kailangang manatili sa relasyong nagpapababa sa sarili kong halaga. Aral mula sa Stoicism. Ang tunay na respeto sa sarili ay hindi lang sa kung paano mo pinapahalagahan ang sarili mo, kundi sa matalinong pagpili kung sino ang palalapitin mo sa buhay mo. Hindi ka masamang tao kung lalayo ka sa mga taong toxic. Hindi ka mahina kung pipiliin mong manahimik kaysa makipagsagutan. Ang katahimikan at paglayo ay hindi pagtalikod, ito ay anyo ng proteksyon. Ang oras at enerhiya mo ay mahalaga. Huwag mo itong sayangin sa mga taong walang intensyon na igalang ka. At kung may mga tao sa buhay mo na patuloy kang ginagawang maliit, lumayo ka na, tahimik, matalino, matapang. Dahil ang unang hakbang sa tunay na respeto ay ang huwag manatili sa lugar kung saan wala ka nito. Number 5, maglakad ng may kumpiyansa, manalo sa katahimikan. Sa mundong ito, laging may mga taong gustong sirain ang tiwala mo sa sarili. Lalaitin ka, papatamaan ka, pipilitin kang mapikon, magalit o masiraan ng loob. Pero alam mo kung anong hindi nila kayang kontrolin? Ang katahimikan mo. At yung kumpiyansa mong hindi nakabase sa opinyon nila.
Paano ito gawin? Kapag may bumira sa'yo, patama man o harapang panlalait, huwag mong sagutin. Huwag kang makipagtalo. Huwag mong ipilit. Ipaliwanag ang sarili mo. Sa halip, tumindig ka ng tuwid. Maglakad ka ng may lakas at dignidad. Taas noo, tahimik, matatag. Kahit anong sabihin nila, magpatuloy ka lang parang wala kang narinig. Dahil minsan, ang hindi pag-react ang pinakamalakas mong sagot. Hayaan mo silang mapagod. Hayaan mo silang maubusan ng atake. Habang ikaw, kalmado, tahimik, hindi natitinag. Bakit ito epektibo? Dahil hindi nila nakukuha ang gusto nila. Ang mga taong mahilig mambastos ay umaasang mababasag ka. Pero kapag hindi ka natitinag, sila ang nawawala ng saysay. Ipinapakita mong ikaw ang may kontrol. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa harap ng tao na wala namang intensyong makinig. At sa tuwing pinipili mong huwag patulan, lumalakas ang respeto mo sa sarili. Hindi nila nasisira ang loob mo, kundi lalo kang tumitibay. Isang totoong kwento, may katrabaho ako noon. Palaging may pintas, palaging may pangkontra, parang paligsahan kung sino ang mas magaling. Noong una, gusto ko siyang sagutin. Gusto kong ipaliwanag ang side ko, pero hindi ko ginawa, ngumiti lang ako. Nagpatuloy sa trabaho ko. Hindi ko siya tinapunan ng atensyon. Sa una, tuloy pa rin siya sa pang-aasar, pero dahil hindi ko siya pinatulan, unti-unti siyang nanahimik. Napansin ng iba na siya ang gumagawa ng ingay habang ako tahimik lang. Sa huli, ako ang lumabas na panalo. Hindi dahil sa sinabi ko, kundi sa hindi ko sinabi. Aral mula sa Stoicism. Ang tunay na dignidad hindi mo kailangang isigaw. Ipinapakita ito sa kilos, sa pananatiling kalmado sa gitna ng pang-aalipusta. Ang kumpiyansa hindi laging malakas ang boses. Minsan, katahimikan ang pinakamalakas na tunog, kaya sa susunod na may gustong sirain ang tiwala mo sa sarili, tumindig ka, maglakad ng may kumpiyansa. Panatilihin ang katahimikan at hayaan silang makita na ikaw ang may hawak ng sarili mong respeto. Sa dulo, hindi kung sino ang pinakamalakas sumigaw ang panalo, kundi kung sino ang nanatiling tahimik, matatag at buo ang pagkatao. Piliin ang katahimikan, ang tunay na lakas. Sa buhay, hindi natin maiiwasan ang mga taong susubukang sirain ang loob natin. Galitin tayo, hilain tayo pababa. May mga taong mahilig mang-asar, manlait at maghanap ng butas sa iba. Pero tandaan mo, hindi mo kailangang makipagsabayan sa kanila. Hindi mo kontrolado ang ugali ng ibang tao. Pero ikaw ang may kontrol sa kung paano ka tutugon. Sa halip na patulan ang pang-aasar o magpaapekto sa sinasabi nila, mas mabuting manatili kang kalmado, tahimik at matatag.
Dahil yan ang tunay na lakas. Paano maging stoic sa harap ng mga bastos? Hindi lahat ng panlalait kailangang sagutin. Minsan, mas malakas ang epekto ng pananahimik kaysa sa pagsagot. Huwag mong hayaang sirain ng iba ang kapayapaan mo. Ang mga taong mahilig manghamak, ang gusto lang talaga makakuha ng reaksyon. Pero kapag hindi mo sila pinansin, nawawalan sila ng gana. Mas mahalaga ang kilos mo kaysa sa salita mo. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa mga taong hindi naman tunay na nakikinig. May dalawang pagpipilian ka, magpaapekto o manatiling matatag. Kapag pinili mong huwag magpaapekto, kapag pinili mong manatiling kalmado at hindi makipagtalo, ipinapakita mong hindi mo kailangang bumaba sa antas nila. Tandaan mo, ikaw ang may kontrol. Ang respeto sa sarili ay hindi hinihingi sa iba. Ipinapakita ito sa pamamagitan ng paninindigan at hindi pagpapadala sa negatibong ugali ng iba. Kaya sa susunod na may taong sumusubok sirain ang loob mo, itanong mo sa sarili mo, sulit ba? Sulit bang sayangin ang oras at enerhiya ko sa kanila? Kung hindi, lumakad ng may kumpiyansa, piliin ang katahimikan at ipakita na hindi mo kailangang sumabay sa drama nila. Kung gusto mong matuto pa ng mga stoic na paraan para palakasin ang isipan at kumpiyansa mo, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe ka na rin para updated ka sa mga susunod kong aral na ibabahagi. At kung may kakilala kang laging pinanghihinaan ang loob ng ibang tao, i-share mo sa kanya ang video na ito. Baka ito na ang sagot na kailangan niya para mas tumibay ang loob niya. Salamat sa panonood at tandaan, ang tunay na lakas ay nasa kakayahan mong kontrolin ang sarili mo, hindi sa pagsagot sa bawat pangungutya ng iba. At dito, nagtatapos ang aral natin ngayon. Paki-like naman ang video kung nagustuhan mo at mag-subscribe ka na rin para hindi mo ma-miss ang mga susunod pa nating usapan. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.